Hello, Mamshi. Pakita ko ulit si Apollo. Ganito siya, oh. Ang ganda. Tatlo yung sanga niya. Tatluhan. Ayan. Ayan po. Kumbaga siya yung rare type ng rubber plant, diba po? Ito yung pot 2. Ay, diba? Ay, ito mas maraming sanga. 1, 2, 3, 4, 5 sila. Ay, bongga. Mas marami pala to. Ayan po. Tapos, meron ako dito kakaiba rin na ano siya. Ang dami ring sanga. Kung bet nyo lang. Kasi, actually, ayoko pa sana tong ibenta. Kasi gusto ko siyang palakihin na multiple stem. 1. Actually, eto, pinutulan ko siya dito. So, ayan po yung nangyari sa kanya, oh. 1, 2, 3, 4, 5. Na, ayun pa, pang 6. Ang dami. Ang saya-saya. Ayan po. Tinubuan siya ng maraming sanga. Ha, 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 ang ganda. <laughs> At dahil maganda na siya, saka pwede ko na po itong ilipat sa mas magandang paso. Ito, si Compacta. Ayan. Tapos, ito po yung sinasabi ko sa inyo na tricolor na 1, 2, 3, 4 feet. Ayan o, ang laki. Tapos, meron na rin siya ditong sanga. Ayan po. Tapos, ito yung dalawang moonshine. Actually, meron pa siya ditong tumubo. Hindi, tatanggalin ko sana yan, pero hindi ko natatanggalin. Ang ganda niyan pag lumaki. Ayan po ah. Pero pasensya na lang po sa may mga konting chismis na dahon na. Kasi dumaan po ang tag-init, hindi po natin mapipigilan na medyo gumanyan sila. Ayan. Kung bet nyo po ito, may free pa. Bibigay ko na lang yan ng 350 kung bet nyo. Oh, lumalakas ang ulan. May kalamansi, ang daming bunga. Baka gusto niyo po pala itong ano, oh, tricolor rubber tree. Maganda rin po ito. Oh, taba rin. 500 din po yan. Malaki na rin. More than 3 feet na po ito. A large po. Ito si Belize. Itong mga to, Ruby Belize, yung nasa ilalim. Yung ganito, yung mga maliliit na yung sanga, 250 yan. Ito, 300. Yan. Tapos ito, 350 yung matangkad. At heto na nga po, ang ating mga halaman ay ready for delivery na. Siya nga po pala ay kinatutuwa ko na ang isa sa ating mga taga-subaybay ang nag-avail po nitong ating mga rubber plants na si Miss Jacqueline. At nakikita niya raw po ang ating mga halaman sa The Late Bloomer page at siya po ay nagandahan sa mga ito. Ayan po. So maraming maraming salamat din po sa mga sumusubaybay sa The Late Bloomer. Hanggang sa muli, happy planting and happy selling!